What's up mga ka-idol? Welcome back! Update sa ating white yellow legged hatch. Malaki na siya ngayon kumpara noon at expected natin ito po ay pure white. Pero makikita nyo ngayon siya po ay merong puntik-puntik na kulay pula. Malayo sa ating inexpect na ito po ay puti. Ipapakita ko sa inyo ang ginamit nating materyales. Ang nanay ay one half yellow-legged hatch and one half pumpkin black. At ang ginamit nating tatay ay straight yellow-legged hatch. Bakit nga ba lumabas ang kulay ng puting manok? Paano nga ba ito ginawa? Ang nanay ay pumpkin at ang tatay ay kulay pula. Huwag malito mga ka-idol dahil ituturo ko ang aking mga nalalaman. At kung meron kang alam na proseso
Kung paano makapagpalabas ng kulay puti.
i-comment mo below para malaman ng mga ibang mga ka-idol. Pag-usapan din natin ang oyster shell o tinatawag nating talaba. Ito po ba'y pwedeng gamitin sa ating mga manok? Ano ang maitutulong nito? Abangan. Pero bago po ang lahat mga ka-idol, ako muna ay maghahanap buhay saglit at kung napadaan ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-comment at mag-share.
At syempre huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated ka sa next nating video.
Para ito po ang available bloodlines.
Pwede
Pwede nyo po akong kontakin sa Facebook page or dumirektang magmensahe sa aking Facebook account. O hindi kaya tawagan ang numerong makikita sa screen. Ang makikita nyo sa background, ito po ay three fourth yellow-legged hatch and one fourth pumpkin black na kulay puti. Siya po ay lalaki at pwede nating ibalik sa kanyang lola na straight yellow-legged hatch
para makapagpuro tayo ng yellow-legged hatch, pero iba na po ang kulay ng balahibo. At syempre iipunin natin ang mga kulay puti at yun na po ang gagamitin natin sa breeding para maging dominant. Balik tayo sa proseso kung paano ko ba ginawa ito.
Una, gumawa ako ng sariling line. Ito po ay tinawag kong pumpkin.
Composition po ito ng A K J Peruvian at Sweater Doom. At ang anak nila ay binalik ko sa A K J Peruvian, kaya nagiging Black Doom. At ang mga anak nila ay tinawag ko ng Pumpkin Black. Dito na po tayo sa pangalawang stage.
Pinaris ko ang pumpkin sa yellow-legged hatch.
Sa first generation, wala pong puti na lumabas.
Sa pangalawang generation, meron na pong anak na kulay puti. At ito na po ang ipagpatuloy natin para makapaglabas ng mga puting manok at tatawagin nating White Yellow Legged Hatch. Ang puting balahibo ay nagmana sa A K J Peruvian. Ito po ay throwback na namana ang balahibo. Pansinin niyo po ang paa, ito po ay magkaiba dahil mas dominant na po ito sa yellow-legged hatch. Madali lang gumawa ng sariling line pero matagal ang proseso.
Hindi kagaya noong unang panahon, yung mga nagpapanalo ay pwede nang gawing pure strain.
Eh, panahon pa yan nila Johnny Jumper, Carol Nesmith, mga legend, which is magaling naman talaga. Tayong nasa new generation, hindi din tayo papahuli, susundan lang natin ang ating mga legend, mga idol, at makagawa din tayo ng sarili nating lines. At syempre, magaling. Papahuli pa ba tayo? Hindi mga lods, no? Magaling tayong mga Pilipino at subok na yan. Sino ba ang hindi nakakilala sa oyster o tinatawag nating talaba? Marami sa atin ang favorite ito.
Mapa-adobo,
oyster soup, Imagine ko pa lang mga lods, nagugutom na ako.
or fry. Kayo mga idol, anong gusto nyong luto dito? Dito sa Pilipinas ay mayaman tayo sa talaba. Madali lang tayong makakuha nito. Balik po tayo sa topic, ang oyster shell ay pwede nating gamitin sa ating mga alaga. Lahat po ng mga alaga natin ay pwede. Nagtataglay po ito ng calcium carbonate at nagpapatibay ng mga buto. At para na rin maiwasan ang mga soft shell sa mga nangingitlog nating mga inahin. At pwede rin itong gamitin sa conditioning dahil magandang source ito sa calcium.
Habang maaga pa ay gumamit na nito.
Imagine mo mga idol,
bata pa lang may matibay ng buto.
Ano ang ini-expect mo? Ay syempre matibay. Paano nga ba ito ibigay sa ating mga alaga? Ang oyster shell, bago nating gawing powder ay dapat siguradong malinis ito. At kung pwede ay isanitize pa natin at gagawin na nating pinong-pino. Huwag po natin itong damihan, magbigay lang po ng kaunti dahil sabi ko nga bawal po ang sobra. Pwedeng ihalo sa pagkain at pwede ring ihalo sa tubig o hindi kaya direct itong ibigay isang beses sa isang araw.
Marami na po ang gumagamit nito, hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa. Uulitin ko lang mga idol, nakakatulong po ito sa mga inahin na nangingitlog.
Masisiguradong healthy ang maipoproduce at syempre dadami, tataas po ang laying percentage. Hindi lang po dyan nagtatapos mga ka-idol dahil ang oyster shell ay pwede ring ibudbud sa lupa at Pwedeng gawing fertilizer para maibalik yung mga nawalang minerals.
Malaking tulong po ito sa ating mga kabakyard. Subok na po sa akin at matagal na po akong gumagamit nito. Effective naman. Sa isang kilong talaba mga idol, marami ka nang makokolektang calcium at garantisadong makakatipid ka dito. Gusto ko lang idagdag mga ka-idol, pwede ring gamitin ang eggshell dahil magandang source din ito sa calcium. Ginamit ko na rin po ito dati dahil nga hatchery po yung business natin, so marami akong mga eggshell. Medyo po mabusisi dahil nga kailangan pang lutuin ang mga eggshells
Ida-dry muna at siguraduhin malinis ito
bago natin ibigay sa ating mga alaga. Mga ka-idol, meron ka bang natutunan ngayon sa ating topic? At kung meron, huwag pong kalimutan mag-subscribe para mas lalo pang madagdagan ang ating kaalaman.
at
Hindi tayo mapag-iiwanan dahil palagi tayong updated. Ika nga ni Master B-Boy Enriquez, never ending learning process. Sa pagmamanok ay marami pong bago, hindi nauubos yan.
kaya
Kaya nga maraming nahihilig sa pagmamanok dahil marami pong nagsishare at nagbibigay ng mga tips at para mas lalo pa tayong gagaling. Ikaw idol, ano bang kwento ang narinig mo at tumatak sa iyong isipan na ikwinento ng kaibigan mong magaling? I-comment nyo mga lods, babasahin ko po yan isa-isa at gagawan ko po ng video at para malaman ng mga ibang ka-idol ang kwento mo tungkol sa pagmamanok. Ito po ang aking Y L H, Yellow Legged Hatch. Ginamit ko na po ito sa breeding dahil nakitaan ko po ng potential dahil po ito po ay magaling.
Pwede niyo po siyang makita
sa aking Facebook account. Ito po ay F one, anak po ng original yellow-legged hatch. Sa mga nag-i-inquire, direkta lang po kayong magmensahe sa akin. Ang kapatid pala nito ay naipamahagi ko na sa ating maswerteng idol na nakatanggap ng yellow-legged hatch. Ito pala siya.
Ikaw idol, meron ka bang katanungan tungkol sa pagmamanok? I-comment mo below. At syempre, sasagutin yan ng The Backyard Gamefowl T V. Ito po ang ating nag-iisang white bird. At syempre, iingatan natin yan. Meron po siyang isang kapatid which is kalahati po yung puti. Ipapakita ko rin po sa inyo. Pero nag-iba din ang kanyang kulay. Sayang at hindi naging pure white. Ito po ang kanyang kapatid nung sisiw pa ay kalahating puti at nang lumaki may mga puntik-puntik siya at hindi natin ma-recognize kung ito ba ay babae or lalaki. Ang tingin ko po, ito po ay babae.
Dahil medyo maliit at matagal nag-matured. Makikita nyo po ito po ay puntikin ng puti. That's it, hanggang dito na lang. Sa susunod magbibigay pa tayo ng update at kung ano ba ang magiging itsura nila sa kanilang paglaki. Excited na ako mga ka-idol.
Shoutout time, marami-rami po to. Kadapo Vlog Lods, bagong kaibigan. June Barnedo, shoutout from Legazpi, Albay. Michael Batulina, salamat idol, dagdag kaalaman. Raisa Catalogo, salamat idol sa kaalaman. Healthy po kayo lagi, kayo din. Mga ka-idol. Chicken Breed Cool, Idol from Bohol City. Kay Idol Nomer Guazes from Taytay Rizal, more power and God bless. Idol Reggie Taghap from Surigao del Sur. Kay Idol Matt Wilber Pagara from Misamis Oriental. Last and always the best from Cebu City kay Paring Alindahaw. Mabuhay po kayong lahat. At kung sino man ang gustong mapabilang sa ating shoutout, i-comment nyo ang inyong pangalan at address at isa-shoutout natin yan. Hanggat sa muli, next week.